Good news po sa ating mga kababayan, magsisimula na ngayong araw ang rollout ng Rice for All program ng Department of Agriculture sa ilang Kadiwa stores. Ibig sabihin nito, hindi lamang kasama sa vulnerable sectors, kundi lahat ay maaaring bumili ng mas murang bigas. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Mabentang tindang bigas si Aldrian sa Commonwealth Market. Mula kasi 55 pesos noong unang linggo ng Hulyo, 52 hanggang 53 pesos na lamang ang kada kilo ng bigay niya sa well-milled rice.
Marami nang nakakabili ng sako-sako kasi yung nakukuha nilang dating 1,350, 1,400, ngayon 1,300 na lang. Tapos yung iba 1,250. Bumaba naman po. Karamihan sa nagbaba, puro imported.
Pumalo na sa 56,000 metriko tonelada ang pumasok na imported rice sa Pilipinas na pinatawan ng mas mababang taripa sa ilalim ng Executive Order No. 62. Pero hirit ng ilang mamimili.
Ay, hindi ko naramdaman yan. Hindi na kami kumakain ng kanin sa umaga. Minsan sa gabi na lang. Oh. Opo, para hindi na masyado maano kasi mahal ang bigas eh.
Ang Department of Agriculture sisimulan na ang Rice for All program o pagbibenta ng tig 45 pesos na kada kilo ng well-milled rice. Higit na mas mura ito kumpara sa hanggang 55 pesos na per kilo ng kaparehong klase ng bigas sa ilang palengke sa Metro Manila. Di gaya ng Project 29 ng DA, tanging nakatatanda, may kapansanan, 4Ps at solo parent ang maaring makabili ng murang bigas. Sa ilalim ng Rice for All, lahat maaring bumili. Hindi kailangan magpakita ng ID. Hanggang 25 kilong bigas ang pwedeng bilhin sa mga Kadiwa store sa FTI, Caloocan, Malabon at Bureau of Plant Industry sa Maynila.
Ang pinaka-objective nitong Rice for All program ay magkaroon ng available na bigas na mas mura. Isa to sa mga hakbangin ng ating pamahalaan na mapababa yung epekto ng food items sa inflation natin. So mapababa yung mga presyo. And of course, mahila nito yung presyo rin sa pamilihan.
Bukas ang 17 Kadiwa stores na patuloy na magbibenta ng tig 29 pesos na per kilo ng bigas para sa mga pinakamahirap na Pilipino. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.